Dating kamyas nito, ang daming bunga. Nakakalaglagan lang, hindi namin na harvest. Ayun yung isa ngayon, gabulaklak na naman siya at may ilang bunga, oh, ilan-ilang bunga na makikita rito. Yan, ang daming bulaklak. So sarap din na pang sabaw sa isda. Tapos kapag magtula, ang sarap din ihalo. Kaya nga, abuti lang kapag may tanim na ganito, kapag walang suka na stock sa kusina, uh, pupunta lang dito para mamitas. At least ay kahit paano mayroon na, mayroon din, no? Ito medyo maliliit-liit pa, oh. Pero okay na yan, no? So at least ay may bunga. Mga ilang mga araw, mga dalawang linggo pa makalipas ay malalaki na yan sila. Pwede na yan ori sila eh pitasin at ihalo sa gulay, sa isda, sa paksiw, at iba pang magamitan para sa para sa pagkain. So yan ang kamyas dito, dalawa lang, dalawang puno, no? Dalawang punong kamyas na in case of walang pagsuka ay anytime mayroon kang ma mapitas. Kaya yan guys, mga mga minamahal, no? Yan ang napakahalaga kung mayroon tayong tanim, mayroon tayong mapitas. Pero guys, thank you.